Ay, sarap na sarap dyan, mami.
Malinamnam kasi
Lagi ako nagpapaluto ng ganyan sa yung shrimp.
O, lalo shrimp, masarap din. Mapapadami ka ng kanin, guys. So, yum, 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 yum.
Ubos niya yun.
Kainan na. Welcome to my vlog. Magluluto kami.
Ipaglan mo ako ah.
<laughs> Magluluto kami ni Sis Telma ng <laughs> magluluto kami ng ano ito?
Pwede na pagprituhan ng chicken curry.
Chicken curry. So, pakita ko guys ang aming lulutuin for today ay with coconut milk.
With
Kaso wala kaming turmeric. Pero okay na rin yun.
okay na yung fresh ginger.
So, mag-ano ako guys, pakita ko sa inyo yung mga sangkap namin. Ito yung bell pepper, sibuyas, wala kaming bawang, okay lang yun.
Ayun nga may bawang.
Gusto lang nila sibuyas lang. So, may ginger, tsaka parsley.
Ginger. Parsley.
Ito yung chicken namin. Ito yung mga chicken cubes.
Cubes cube.
Tapos ito yung patatas tsaka carrot.
Vegetable.
Ito yung coconut milk. Andito yung olive oil.
Olive.
Andito yung mga herbs, thyme, herbs,
Thyme. Ginger.
ginger powder. Tapos paprika.
Paprika.
Pampalasa kasi yun siya guys.
Pepper.
Pepper. Hindi mawawala sa lahat ang asin. So, hindi na kayo maglalagay ng ano, seasoning yan. Okay na yun siyang mga sangkap namin guys. So, mag-start na kami guys. Let's go! So guys, maglagay na tayo ng olive oil.
Konti lang. Baka magalit si Mudra.
Kunting olive oil. Kasi ayaw nilang mamamantika.
Okay. Unahin muna natin ang onions.
Onions.
Laging nauuna.
Onion, onion.
Bango.
Ang sarap tong lulutuin namin for today guys. Chicken curry. Chicken curry.
Hindi natin mag aroma.
Oo, para mag-aroma ang garlic. Ay, ginger.
And then,
Is ginger.
ginger. Kunin ang parsley.
Pampabango.
Bell pepper.
Tapos bell pepper. Di ba una chicken?
Hindi, mamaya. Pagkatapos ng ito.
Pero,
Chicken.
iba-iba kasi style ang pag-ano guys, pagluto. Pwede naman unahin siya kung gusto niyo, pwede naman hindi. Pwede siya, pwede naman sa huli. So, hayaan lang natin siya magluto ng bahagya. Buksan natin bahagya ng ating exhaust.
Ayan. Lagay ko na ang chicken.
Lagay na natin ang chicken. Chicken food, food, food.
Lagyan muna natin siya ng pampalasa.
Pepper.
Pepper.
Tapos, paprika.
Paprika.
Ganyan siyang kulay niya guys. Kulay orange.
Ang ano yung ating binaba? Ginger.
Ginger powder. Yung ginger powder.
Ay, sumabog.
Tapos herbs.
Konting herbs.
Konting herbs. Ayan ang herbs.
Herbs.
Tapos, thyme.
Thyme. Ay, walang bukas.
Wala ata.
Buksan pa natin.
Sarado pa sa loob. Tapos konting thyme. Sarado pa. Hindi pa siya bukas.
Yeah. Yeah, thyme. Pwede pa yung iba.
So, konti lang nilagay ni Sister Ma.
Thyme.
Yan.
Tapos, mix.
Konting halo, halo, halo. Konting mix, mix, mix.
Ang hina na apoy.
Lakas dyan, dyan, dyan sa gitna.
Saan ba? Ayan.
Ayan siya guys.
Medyo ano na.
So, tatakpan muna natin lagi.
Saka konting asin.
Asin pa. Hindi sa pantay.
Ayan.
Ayan natin asin. Tapos konting asin.
Ayan.
Hindi siya nalagyan tubig nito.
Hindi.
Ganyan lang siya.
Ganyan lang.
Luto lang siya ng chicken.
Parang yung ano niya, yung, oo.
Tubig niya naman.
Parang yung ingredients niya, kumapit.
So, ayan na guys. Ang ating chicken.
Maya ko siya lagyan ng konting tubig pag gulay na. Ayan.
Tatakpan muna.
Takpan mo muna. Ay, puki yung takpan.
So guys, haluin muna ni Ate Sis Thelma.
Kasi magmamantika pa yan eh.
Para maluto na siya yung manok. Tapos takpan mo na ng bahagya. Ayan.
1 minute.
Mga ilang minuto?
5 minutes.
5 minutes guys. Wait natin ng 5 minutes.
Then next, gulay.
Tapos na yung 5 minutes, pagbuksan na na ni Sis Thelma. Oh, wow. Huwag mo nang lagyan ng ano, tubig.
Na,
Ayun siya, nagtutubig na siya.
oo, hindi. Diba hindi ko nga nilagay.
Oo.
Okay na yun.
So, yummy. Tapos yung gulay na next na.
Gulay na.
Gulay, yummy, yummy.
So,
Wala tayong turmeric, kaya ganyan na lang.
yun. Yan.
So, tatakpan ulit ni Sis Thelma.
5 minutes.
5 minutes ulit hanggang maluto yung gulay natin, guys. So, dyan na muna kayo, guys.
Tapos, lagyan ko ng konting
Ito na yung ating, tingnan natin yung ating chicken. Wow. It's so yummy, yummy, yum.
mix ko muna. Ayan na, wala nang sabaw.
Pwede na siyang lagyan ng coconut milk.
Ito na hinaan ko. Shake, shake.
So, shake, shake mo muna.
Shake, shake before open.
Shake, shake, shake. Ito yung basahan na sama. <laughs> So, shake, shake.
Ah,
Parang buko, no?
oo. Parang hindi.
Hindi ba bukas? Bukas na yun. Di ba?
Bukas na.
Ay, dapat yun na.
Ano niya? May lalabas?
Ayun.
Yun, meron. Parang ano, bakit ganun?
Puro siya eh.
Puro.
Wow, yummy.
Parang mamaya.
Isi-shake mo ulit. Baka doon yung tubig-tubig niya sa ano.
Sinake ko nga eh. Diba? Shake, shake before open.
Lahat mo na para ano to.
Para creamy.
Creamy siya. Yummy. Masarap sana kung may turmeric pa.
Kaya nga eh.
Kasi wala kaming dala nito.
Saka yung curry powder niya.
So, andito kami sa ibang lugar, guys. Wala kaming dala at wala ditong... Wala rin atang turmeric dito eh. Meron ba?
Meron.
Kung ano, yung fresh sana.
Doon sa... Ay, wala. Ewan, wala akong nakita.
Ang luya lang ang nakikita ko eh. Yummy. Ano yung chicken curry.
Pwede pa itong kalahati.
Ang tama na yan. At least mas masabaw-sabaw na siya.
Tikman ko muna kung ano lasa.
Ang sarap.
Masarap.
Yummy. Tikman mo.
Malinamnam. Malinamnam.
Creamy. Di ba?
Sarap. Malinamnam. Lahat mo na? Lahat, lahat mo na.
Lahat ko.
Butasan mo kaya dito para masagad mo lahat.
Para baka
Butasan mo siya. Wow, yum, yum, yum.
creamy. <gasps> Yummy.
Yummy, yummy, yummy.
May halo.
Coconut milk yan siya, guys.
As in fresh. Ayan ang pinakasabaw niya. Kaya si nanay sarap na sarap eh.
O, kasi nga yan.
Kasi ganun ang gagawa ko, hindi ko siya hinahaluan ng tubig.
Malinamnam kasi siya.
Di ba? Yummy.
Yummy siya, guys.
Ayan. Pag madam naggawa ko, ay, uuwi yung kakain niya. Panigurado.
Masarap kasi yun. So, hayaan natin magkulo muna siya, guys.
Tira lang ako ng konti.
Ang tama na yun. Dami-dami naman na siya.
Kaya nga.
So, guys, ayan na yung amin. Pakukuluin natin siya ng bahagya.
Pakuluin. Tapos, tama na. Diba ang sarap?
Tama na siya, guys. Luto na siya, guys.
<laughs> Pinuri yung sarili niyang luto.
<laughs> Yummy, yummy, guys. So, takpan muna natin para magkulo siya.
Yeah.
Yan. Guys, ayan na yung chicken curry.
Ay!
It's so yummy.
Masarap na yun kung may siling haba.
Oo, kung may sili pa sana.
No?
Lalo kung may turmeric powder.
Dapat yan may dilaw-dilaw eh.
Kaya nga, wala kaming ano eh. Wala kaming turmeric. So guys, thank you for watching to my channel. Thank you, Sis Telma.
Patikman ko kay.
Yummy? Sis Telma.
Yes, yummy.
Si bye-bye na.
Bye!
<laughs> Thank you, guys. It's so yummy. Yan lang po ang chicken curry. Yummy, yummy. Bye, guys. Thank you. God bless you all. Madali lang siya gawin, guys. Try nyo. It's so yummy.